Kumusta? Meron tayong pag-uusapan ngayon na galing sa mga sources mo at um, medyo intriguing yung tanong. Paano kung yung susi pala sa malawakang pagbabago hindi yung laki ng programa, kundi yung pagtutok sa ilan, yung paghahanap sa tinatawag na person of peace? Parang simple lang daw, nagsisimula sa usapan.
Tama, sakto yan. Hango kasi yan sa isang prinsipyo sa Luke ten. Yung idea, ano, imbes na pilitin nating itulak yung pagbabago sa buong sistema gamit ang, alam mo na, malalaking resources, mas effective daw kung hahanapin natin at makikipag-partner tayo sa mga taong parang inihanda na. May natural na influence na sila sa network nila. Sila yung pwedeng maging bukas na pinto.
Ah, okay. So hindi lang ito yung parang influencer sa marketing, di ba? Mas malalim pa dito. So titingnan natin ngayon, sino ba talaga sila? Bakit parang mas mahalaga raw sila, lalo na ngayon? At um, paano ba sila nakakalikha nung sinasabi mong alon ng pagbabago sa iba't ibang larangan, pa healthcare, edukasyon, pati negosyo? Okay, sige, himayin natin to. Sino ba talaga itong person of peace based sa mga binabanggit mo?
Ayun nga, galing yan sa Luke ten, verses five to six, yung instruction ni Jesus sa mga alagad, hanapin daw yung anak ng kapayapaan. Pero, ano, hindi lang ito basta pagiging hospitable or mabait sa bisita. Mas malalim pa. Um, tungkol ito sa discernment, sa pagkilala ng tao na spiritually open ba siya, tapos connected ba siya sa community niya, at handa ba siyang tumugon. Sila yung nagiging tulay eh. Isipin mo halimbawa, yung babae sa balon sa John four, o kaya si Lydia sa Acts sixteen, o si Cornelius sa Acts ten. Mga ordinaryong tao lang sila dati, pero naging susi sila. Nagbukas ng pinto para sa mas malaking pagbabago.
Okay, gets ko. So, hindi lang pala yung, ah, mabait si neighbor. May specific qualities talaga. At nabanggit mo parang lalong nagiging critical sila ngayon. Bakit daw? May kinalaman ba ito sa um, pagbaba ng tiwala sa mga institusyon?
Sakto, oo, malaking factor yan. Sa panahon kasi natin ngayon, parang maraming naghahanap ng mas otentiko, mas relational. Yung parang mas, ano, spirit-led na approach sa pagbabago. Pagod na siguro yung iba sa mga programang parang galing lang sa taas, top-down. Dito pumapasok itong strategy na to. Nakaugat kasi sa relasyon, hindi sa platform o programa. Nakatuon siya sa mga taong may tinatawag na spiritual gravity. Yung, ano ba to, parang natural na bigat o influence ng isang tao. Hindi dahil sa posisyon niya, kundi dahil sa lalim ng connection niya sa Diyos at sa kapwa.
Yung parang natural na humihila sa iba. Sila yung um, posibleng makapagbukas ng buong ecosystems, mula barangay level hanggang sa mas malalaking sistema pa.
Wow! At dito na siguro papasok yung sinasabi mong alon ng pagbabago o ripple effect. Kasi hindi lang isang tao yung na-reach, kundi kumakalat siya.
Eksakto. Yan yung tinatawag na movement ecology o kaya network-based approach. Paano ba kumakalat ang pagbabago? Usually, dumadaan yan sa mga existing na trust pathways.
Trust pathways! Ano yun? Yung mga...
Yung mga natural na network natin kung saan may tiwala na. Pamilya, yung oikos natin. Trabaho, mga kapitbahay, mga grupo na may parehong interes o hobby. Kapag ang isang person of peace, nayakap niya yung isang pagbabago o ideya, natural lang na dadalo yan sa network niya kasi may tiwala na sa kanya, di ba?
Hindi pilit, organic siya.
Isipin mo, isang guro o isang C E O, health worker o kahit policy maker na naabot sa ganitong paraan. Pwede siyang maging susi sa pagbabago ng kultura ng buong school o kumpanya o kahit isang policy.
Grabe, ang laki ng potential pala. So eto na yung tanong, paano natin sila makikilala? May checklist ba tayo dyan? Baka mamaya namimili lang tayo ng paborito natin.
Ha? Well, walang magic formula talaga. Pero may mga common na palatandaan. Madalas sila yung una, receptive. Bukas sila sa'yo, sa idea, pati sa usaping spiritual o pagbabago. Pangalawa, relationally connected. May natural na influence sila. May mga nakikinig sa kanila, hindi sila isolated. Pangatlo, responsive. Nakikita mo na may pagnanais sila for truth, for something better, at handa silang kumilos, hindi lang puro salita. At pang-apat, replicable. Yung tipong kaya nilang ituro o ipasa sa iba yung natutunan nila, hindi lang para sa sarili nila.
Receptive, connected, responsive, replicable. R C R R. Okay?
Oo. Pero ano, hindi ito mechanical ah. Susi pa rin talaga yung prayer for discernment. Pagmamasid, pakikinig. Hindi mo sila ginagawa o pinipilit. Kinikilala mo lang yung ginagawa na ng Diyos. Tapos, yung investment. Hindi lang basta makonvince sila. Kailangan i-disciple, i-empower. Para sila naman yung manguna sa sarili nilang network.
Napaka-powerful na concept. So, ang aral siguro para sa iyo na nakikinig ngayon, baka yung malaking pagbabago na hinahanap mo o ng community mo hindi manggagaling sa next big event. Baka nandyan lang sa paligid mo, sa pagtukoy at pakikipagtulungan sa mga person of peace na yan.
Isipin mo sandali yung mga network na kinabibilangan mo. Sa trabaho, sa barangay, sa pamilya, sa mga hobby groups mo. Sino kaya doon yung posibleng bukas na pinto? Yung mga taong parang hinog na, na inihahanda na para sa mas malawak na impluensya.
Baka may kilala ka na.
At iiwan namin sa iyo itong isang um, makapangyarihang kaisipan mula sa nabasa namin. Hindi ka tinawag para punuin ang karagatan ng maliliit na bato. Tinawag kang hanapin ang taong nakatayo na sa tabi ng tubig, handa nang maging ang pagtaas ng tubig, hanggang sa susunod nating malalimang pagtalakay.